Hindi mo tumakas yung
Pinakain ko ulit yung magnanay guys. Oh.
Hindi ko nalilimutan
Ayan ang kapitbahay na naman oh. Alam kasi nila dito pinapakain sila eh.
Matagal mo na yan
Ubusin nyo yan ah.
tinatakpan mo lang.
Asan yung isa mong anak? Tawagin mo. Ayan, dalawa yun yung anak niya eh. Ko alam kung nasaan yung isa. Isa yung lagi niyang kasama. Ito lagi kasama niya eh. Ubusin niyo yan. Ang cute-cute na mag-ina na to.
Oo,
Araw-araw yan guys. Lagi sila pumupunta dito.
15 bottles of whiskey.
Ayan, ulam nila paksiw na bangus.
Ibang drinks.
Ayan o, sinabawan ko ng ano, paksiw na bangus. Tapos nilagyan ko ng isda rin. Tapos kanin. Ayan, para mabusog sila. Ayan, kumain kayo ng maayos ha.
Hindi niyo ba
Ubusin nyo yan.
doon sa emphasis mo?
Gutom na gutom lagi itong mga pusa na to eh. Ayan, araw-araw yan sila mag-ina dito. Yan, ay.
Ako po yung kausap mo sa
Mamaya tawagin mo yung isa mong anak.
Salamat, salamat.
Baka nagutom na yon.
Ito na alam mo. Sir,
Ayun o, nag-iiyak.
Thursday talaga yun. Masyado tayo tigilin tapos.
Halika dito.
Oo, oh, okay.
Ayun, nag-iiyak na yung isa niyang anak.
Sir,
Tawagin mo yung isa mong anak.
kulang ho kasi kami sa mabibigay sa school.
Umiyak na yung isa mong anak ko.
Nakausap mo kanina, pera kayo.
Kayo busog na yung isa mong anak. Gutom. Ay, saan ka na? Busog ka na?